Yan mga idol, magluluto tayo ng tuyo. <laughs> So gagamit tayo ng stove at sa labas tayo magluluto. <laughs> Para di maamoy ng ating amo. So let's go mga idol. Yan, bitbitin natin. Dito siguro. Pwede na siguro dito. <laughs> Dito natin lagay mga idol. Yan. Lagyan na natin ito ng mantika mga idol. Yan. Tapos painitin na natin siya para pagdating doon is mainit na siya. Yan. And then sarado natin yung mga bintana mga idol. Para hindi pumasok yung usok syempre mga idol yan. So ayan, mainit na yung ating mantika mga idol. Dali na natin sa labas. So let's go mga idol. Yan, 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 yan. Nandoon siya, nandoon siya, nandoon siya. Doon sa sulok. Sarado muna natin itong ating bintana. Yan, yung pinto pala. So, yan. <laughs> Para-paraan lang mga idol. Kasi maamoy yan, maamoy ng ating amo. So, yan. Uh, yun, may apoy na siya. Yeah. Yun na. Eh. Oh, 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 oh. <laughs> Diskarte lang mga idol, makakain ng tuyo. Diba? Makakain lang ng tuyo mga idol. Lagay na natin para mabilis maluto. Oh, see? Diskarte lang dito mga idol. Kung magaling ka, O F W ka mga idol. Yeah, kasi maamoy yan eh. Naamoy yan ng amo natin kahit anong linis. Matindi yung pang-amoy ng amo ko mga idol. Sabihin nyo, smelly. <laughs> Siyempre, ah, Pinoy tayo eh mga idol. Pinoy eh. Pinoy tayo. Walang makakatalo sa utak ng Pinoy. Ang bango mga idol. Tignan mo naman ang pakaganda ng ating nature. Oh. <laughs> Nature yun mga idol. Ay, sarap na ng tuyo. Yeah. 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 O yan, luto na mga idol. Pwede na siya. May tuyo na tayo. Patay na natin. Yeah. <laughs> Meron tayo dito ng lagayan mga idol, syempre. Oh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. May ulam na tayo, mga idol.
Ba, syempre, hindi pwede sa loob, mangangamoy. Dalhin nyo sa labas. <laughs> Dalhin nyo sa labas mga idol. Yeah. Kung natin to mga ulo, kinakain ko yung mga ulo na yan eh. Sarap yung mga ulo. Ba, galing Pinas pa yan mga idol. Mm, yeah. Yeah. Oops. Eh di meron tayong tuyo mga idol, aba. <laughs> Ooh, nature, nature, nature. Sarap pag nature. Ah, oh. Luto to sa ano, bundok. <laughs>